Ayan si Madam Sisiwit, saka si Madam Lacochera.
Lala, Lala, tingin. Hi. Ay.
Hello pre, ah, anong masasabi mo sa parade ng San Quintin ngayon?
Bali, ano, nakaka-excited.
Tapos,
So, sigurado mag-i-enjoy ako dito.
okay. Lahat tayo mag-enjoy, no?
Kaya Idol Bon, tanungin mo.
Ano masasabi mo sa parade?
Mainit.
Sobrang init, grabe.
Pero okay lang.
Oo, oh, kayanin.
Kesa umulan, di ba?
Oo.
Mas goods na yun.
Oh. Video na.
Yeah.
Video. Yan sila.
Check mo ano niya ti pag mayatan ta video.
Hi!
Ay, candy ni ano.
Oh, Candy. Sorry po.
Hello po.
Tama, Candy.
Hi.
Thank you! Sticker, sticker, sticker.
Ayusin natin. Ayusin. Dapat t-shirt na ni Louie T V eh.
Oh, napa-t-shirt.
Yaon.
Ah! Okay, gisise, gisise.
Number one pa sila, number one. <laughs>
Buisit ka. Yo, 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 yo.
Sticker. Thank you. Naka-video ka.
Hello po. Hello po.
Naka-video ka.
Ay, meron pa po. Sabi.
Ay.
Love you. Thank you. Oh, thank you.
Yo, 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 yo.
Ayan, papasok na kami sa alak. Sa may barangay hall.
Na kayo, nagkadudatan ni Kare. Ilang.
Ayan, taga-alak.
Thank you.
Para taga ito
Ah, may sticker po. Sticker po.
Sticker! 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 Thank you, vloggers!
Isa-isa lang po. Isa-isa lang po.
Nadeng!
Isa-isa lang po, isa-isa lang. Ito. Hello po. Ito po, isa naman.
Wala, ubos-ubos na yung sticker natin.
Ubos na.
Hello, madam!
Idol, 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 idol.
<laughs> Laputak.
Hindi, ano.
Laban mo, George!
Hello. Idol.
Lokong Jorin ah.
Mm-mm.
Laban mo, George.
In laban ni George. Awan man ti purwak tayo.
Wala ka na anong tingin mo na lang. Wala ka na anong tingin.
Kung nakita niya anak ko. Eh, Tanyang.
Ano nang girje? Nangarot ka na kaya nangabibiro ka na din Max ka wala di maganda niling na yung ano yung
Ginamit ni Lingleng.
na.
Ayun nila ko tira mga
Ay, ay,
Walang malay.
Natigtot pa.
Tara kagawad, tara kagawad na eh.
Isa pa, kuya. Isa pa.
Ano bibigay?
Doon ang kay ate ko. Ay, kay kuya ko at ate ko. Sisi Wet! Wet!
Oy, tagay sa kayo, oh.
Sticker! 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 Sticker!
Kira. <laughs>
I love you daw.
Sticker!
Kachira, I love you!
Dalawa mo.
Nagkiyo mga dyan.
Nawa ka na? Hindi, ikaw ulit yun eh.
Sisi Wet!
Andun sila Kachira, hingi kayo ng sticker kay sticker.
Sisi Wet! Sisi Wet! Sisi Wet! Sisi Wet! Sisi Wet!
Isa lang, isa lang.
Ano? Mapadalisan kayo, ah.
Isa po! Isa po! Lakachira! Ay, Sisi Wet, pahingi!
Oh, ito.
Sisi Wet!
Ito.
Kuya! Kuya, yung bigas naman! Sisi Wet, ang ganda mo!
Hello!
Lakachira!
Oh, maano kayo dyan?
Diba?
Sige na, sige na.
Sticker!
Medyo bilin eh. Medyo bilin.
Oh, sticker!
Medyo bilin.
Oh, sticker. Thank you.
Ano pre?
Hindi, pabalik-balik ka. Ako, di naaabot to.
Sabi mo kailangan mo oh.
Awanan, bakit?
Eh.
Eh! <laughs>
Eh.
Well,
Malpasin niya.
Basin ka gudwa pa lang.
gudwa pa lang si.
Kinakasang gudwa na dito eh. Sublin. Pag wala pa, pag maraming tao. Pag maraming tao.
Iyatad na nga makakita ka.
Awan. Hindi.
Mga candy.
Ano, awan sticker yun. Hello po! Inlaban na.
Para kagawad. <laughs>
Hi, kakamsat!
Laban mo, Charles! <laughs>
Wala na pong candy.
Happy Fiesta!
Hello.
Oh, ay, alhamdulillah, sila ate yun na.
Happy Fiesta!
Wow.
Ang cute-cute naman ng dog. Hi!
Ayun, nasa palengke na kami.
Kabsat ni Balong.
Ayun, palengke na. Hey, shout out sa'yo, Amerikano.
Hi!
Ay, ni Kwa D J, ni Maynard niya. Kutong idi ata ni Maynard.
Lakotsera ka na.
Sticker.
O, Fluffy, sige nga.
Ito pa.
Hi, Nay! Happy Fiesta!
Ram, sticker po. Nebusin kanya ako na, nebusan kanya ako. Awa na, nebusan.
Wala ka na? Ubos ka na ba? O, ubos na rin ako. Ay, ubos na po.
Shout out, Carlo! Shout out sa'yo! Hi!
So yun, nandito kami sa Overflow. Kasama ko si P G M O, Bonso, si Carlo T V, si Fluffy Vlog, si Siwit, saka si Emily.
Video ba yan?
Ay,
Hi! Hi! Kaway kaway!
Happy Fiesta!
Happy Fiesta San Quintin! Thank you, Overflow!
Thank you, Overflow. Maraming salamat po.
Maraming salamat po!
Sa sponsor sa amin.
Hi!
Ate, wala talagang rice?
Yo, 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 yo.
Wala talagang rice? Ang ganda kasi dito, yung lamig eh.
Yo, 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 yo.
Hello.
Babakan tayo niya. Yo, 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 yo.
Tayo, maganda tayo.
Yo, yo, yo.
Ito.
Yo, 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 yo. Ano kakatawa? Nagbabakan kami niya.
Ito maglakad. May trail. Ayan, si Madam uh, Cochera ba? Ayan. Ayan siya. Ayan, nasa taas kami. Page, si Fluffy Vlog. P G M O.